Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shoutout sa inyong lahat. Kung ikaw ay adik sa patis, panuorin mo hanggang huli. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Isa na ako sa naging adik sa patis. Hindi ako makakain kapag walang patis. Paalala lang, itong gagawin ko ay para lang maalis nyo ang pagpapatis kung kaya ako isi-share ko sa inyo ang aking sariling version ng patis. So, kailangan mo lang ng water, sugar at asin. So, ito ay kontrolado nyo ang paglalagay ng asin kung kaya ko sineshare sa inyo. So, ang unang gagawin ay ang sugar ilalagay mo sa iyong kaldero. Liitan lang ang apoy at pag ito ay mamula-mula na, lalagyan mo ngayon ng tubig. At pagkatapos ng tubig ay haluin lang mabuti at lagyan mo na siya ng salt. So, ikaw yung makapagkokontrol kung anong alat ang pwede mong lagyan dyan. Pwede mong lagyan ng konting betsin para masarap lang ng konti. Pag ganito ang patis na gagamitin mo, unti-unti mo nang maiaalis ang patis sa iyong buhay. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!